So what's up mga bro? <laughs> Mali. One more. Take two, take two. So what's up sa inyo mga bro? It's day 9. So bago natin gawin yung daily routine,
3.
it's 9 na. So what's up sa inyo mga bro? It's day 9. 9 days na tayong consecutive na nag-push up, nag-upload. Bago natin gawin yung daily routine natin, which is the 100 push-ups, ihahatid muna natin si Oz dun sa school niya. Kasi tapos na siyang maligo, tapos na siyang magbihis, mag-toothbrush, magsusuot na lang ng sapatos. So, yun mga bro, saglit lang. Saglit lang. <laughs> Saglit lang mga bro, ihahatid ko lang si Oz.
You like that? I do.
So, what's up mga bro?
Yeah.
Pogi.
One more.
We feel that vibe all night. You know, I don't even really know where to begin because it seems like every time I get ahead, I end up going two steps back.
So yun mga bro, nakarating na ako dito sa bahay, nahatid ko na si Oz sa school, at mag-isa ko na naman dito. <laughs> Tara, gawin na natin yung daily routine natin. Gawin na natin yung 100 push-ups. Let's go! So, day number 9, umpisahan na natin yung set number 1. Let's go! <sighs> So yun mga bro, set number 1, done. Whew. Pahinga lang ako ng konti mga bro. So meron lang akong tanong mga bro. Habang nire-restore ko tong energy ko para gawin yung set number 2. Meron lang akong tanong. Saang bansa mo gustong pumunta or mag-work? Ako kasi mga bro, share ko lang din. Gusto kong pumunta ng Canada. Kasi siguro marami na akong mga kakilalang pumunta doon. Marami na akong mga kaibigan na nandun na. Yung iba, finu-fulfill na nila yung mga pangarap nila doon. Yung mga kaibigan ko lang din na nakikita ko sa Facebook. Nakikita ko na yung mga kaibigan ko na pumunta doon is masaya.
Ayun, parang <laughs> naiinggit ako actually, <laughs> sa totoo lang. Kasi syempre, andun na sila, nag-work, one step closer na sila sa mga pangarap nila, mga ganon. Kaya ako din gustong pumunta doon kasi parang nakikita ko din yung buhay ko na nandun. Parang nakikita ko na mas may buhay kami doon as family kaysa dito sa Pilipinas. Hindi ko naman dinedegrade yung Pilipinas mga bro, no? Kumbaga, alam naman natin, doon tayo sa reality na mahirap nga dito sa Pilipinas. Mahirap, mahirap, mahirap talagang <laughs> buhay dito sa Pilipinas kahit hindi ko na-explain eh. Nakikita mo na lang din eh sa mga kakilala natin na nag-work dito, nakikita mo sa lansangan, yung mga nagnenegosyo na talagang hirap na hirap. Kami din mga bro, hirap na hirap kami. <laughs> Kaya gusto kong pumunta rin ng Canada mga bro. Ayun, hindi lang din para sa amin na mag-asawa, para rin sa kay Os. Di ba, paglaki niya, yung pag-aaral niya, parang mas quality yung education na maibibigay namin sa kanya doon sa Canada. Tsaka isa pa, parang mas maraming opportunity para makamit namin yung mga pangarap namin doon, yung mga sarili-sarili namin mga pangarap ni Bobby. Parang mas madali at mas accessible na ma-attain mo yung pangarap mo. Hindi ko naman sinasabing madali. Kumbaga, sinasabi ko lang na mas accessible or parang if compared dito sa Pilipinas, eh talagang matagal pa bago mo makuha yung goal mo, yung pangarap mo. Alam mo yun, basta naiintindihan nyo na lang, alam nyo na lang yung gusto kong sabihin. Kaya ako gustong pumunta rin ng Canada mga bro. Okay? So, ayun mga bro, na-restore na yung <laughs> energy ko. Let's do the set number 2. 35. Whew. <sighs> Set number 2, done. Isang set pa, tapos na naman tayo ngayong araw. May nagawa na naman tayong mabuti. Nakapag-improve na naman tayo ng 1%. <laughs> So ayun lang mga bro, hindi ko naman sinasabing mas magiging madali if makapunta man kami sa Canada, di ba? Marami akong napapanood na sinasabi nila na sobrang hirap, tama pa ba na yung decision nila na pumunta ng Canada, mga ganun.
Alam ko, ina-expect ko naman na hindi talaga magiging madali mga bro. Hindi talaga magiging madali. Wala namang <laughs> madali sa buhay bro. Pagka pinupursue mo yung isang pangarap, hindi naman talaga madali eh. Kumbaga, kailangan mo talagang magdaan sa mga process. Yung process na yun, mahirap talaga. Basta kahit na gaano man kahirap yung maging process, ganun, huwag ka lang titigil. Ganun, huwag ka lang mag-give up. Kasi once na gumive up ka, wala na talaga. Pero pagka hindi ka gumive up, bro, makakapunta at makakapunta ka talaga sa dulo. Makukuha at makukuha mo talaga yung pangarap na gusto mo, yung goals mo na matagal mo nang pinaghihirapan. Kaya ayun bro, if makapunta man kami sa Canada, hindi naka-mindset sa akin na madali. Hindi naka-mindset sa akin na parang magbabakasyon lang, mga ganun. <laughs> Kasi hindi talaga eh. Hindi naman talaga bakasyon dun eh. Kumbaga, ine-expect ko dun na magiging mahirap talaga in terms of weather, yung trabaho, di ba? Yung iba nga nagdo-double job, triple job. So, yun yung mga ine-expect ko dun mga bro. Hindi talaga siya magiging madali. Magiging mahirap yung journey. Pero handa akong i-embrace lahat ng yun mga bro. Para, syempre, para dun sa pangarap ko, para sa akin, para sa family ko, para mabigyan ko sila ng magandang buhay, matulungan ko yung mga mahal ko sa buhay, eh mga bro, yung mga ganung bagay. Kaya, if ever man na makatungtong kami ng Canada, ganun talaga yung i-expect ko. Mahirap, maraming pagsubok, at nakakapagod, syempre nakakapagod talaga. Pero naka-mindset din sa akin na lahat ng yon, lahat ng hirap, pagod, yung sobrang lamig, <laughs> magpe-pay off yun mga bro. Kasi hindi ako titigil. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nabibigyan ng magandang buhay yung family ko. So, yun lang mga bro. Once na makarating kami doon, hindi ako titigil mga bro. Hindi ako titigil hanggat hindi ko na kukuha yung pangarap ko, hindi ko na attain yung gusto kong way of living, yung lifestyle na gusto ko. Kaya yun lang mga bro. <laughs> Ako, gusto kong pumunta ng Canada kasi doon ko nakikita yung sarili ko na nakukuha ko ng pakonti-konti yung mga pangarap ko. Kayo, saan nyo rin gustong pumunta? So ayun mga bro, ready na ako for set number 3. Let's do it! Last set of the day.
Third set is done. Whew. So, tapos na naman yung challenge natin ngayong araw mga bro na 100 push-ups. Whew. <sighs> Saglit lang, <laughs> habulin ko lang yung hinga ko. <laughs> Ay. So yun mga bro, kahit saang bansa nyo man gustong pumunta para mag-work, i-pursue yung mga pangarap nyo, magtiwala lang kayo sa mga sarili nyo. Huwag na huwag kayong mag-give up. Don't do drugs mga bro. <laughs> Kasi yan ang unang-una na sisira sa inyo. Sira, magfa-fuck up ng utak nyo mga bro. <laughs> Ang dami ko kasing napapanood na naging homeless. Naging homeless dahil sa drugs. Kinain na sila ng mga sistema, mga ganun. Yun lang mga bro. <laughs> Kahit saan nyo pa gustong pumunta, basta magpursige lang kayo para sa pangarap nyo, para sa family nyo. So ayun mga bro, marami na akong nasabi. <laughs> Sana naging malaman tong video na to. Tsaka, challenge yourself mga bro. Hanggang dito na lang. DaReal out. Hanggang sa muli. Fist bump.